Ano to? Probinsya na? <laughs>
Ay, ilog na.
Oo. Walang iya.
Ginagawa.
<laughs> Sir, hawakan niyo yung bag niyo, sir. Baka mahulog, sir.
Ala. Sige.
Magkaputik ta. <laughs> Ah, ito. Mga gwapong ano rito, oh.
Tropa
Mga tropa natin dito, oh. Nagmi-meeting, oh. Ito yung founder.
Sana all.
<laughs>
Habang nag-aantay.
Nahuli ko rin sila rito, eh.
Habal ko. Dito. Operasyon na tubukan sa mga agila.
Ay, gago. Open ka pala?
<laughs> Gulat ka, no?
Basta. Oo.
Ha?
Basta.
Okay lang.
Okay ba kita naman dahil? Okay kita.
Okay.
Nag-vlog ka ba?
Oo.
Nagpapag-vlog? Ay, maganda. Ano pangalan ng ano mo, vlog?
Gugugulatin ko sana. <laughs>
Kaya nga eh. Kaya napaisip ako eh. Ito na mukhaan kita.
Sabi ko si ano yun ah.
Oh.
Sipain ko sana yung likod mo para bumaba ka.
Saan galing? Prank, prank yun ah, prank. Tapos ba, ano ba?
Ano yun? Pag sinipa ko yung likod mo, bababa ka, no?
Oo, sigurado. Siyempre, may, lalo pag kumalabog.
Oo.
Oo, di ba?
Dapat pala kinalabog ko yun.
Kaya nag-ano ko na eh. Eh, di ba, alam mo naman kayo, mga rider.
Oh.
Yan. Alright, secretaryship. Oh. Dito to mga kabay sa ano mga kabay sa PICC. Alright. Dito tayo bay sa PICC, Philippine International Convention Center. Right. <laughs> Ayan, maraming mga nag-graduate dyan. Graduation. Alright. Grabe dito mga kabay sa Baclaran. Alright, yan oh, baha. Ma'am? Sige ma'am, sige ma'am. Doon sa ano ma'am. Mag-LRT kayo ma'am, di ba? Ah, doon tayo ma'am. Para hindi na po kayo maglalakad ma'am. Basta. <laughs> Sige ma'am. Kabay, so dito tayo sa pier, banda mga kabay. <laughs> May pick up tayo dito. Nag-drop tayo mga kabay, pero mayroon tayo na kuhang booking. Alright. Ayan, may mga malalaking container dito mga kabay. Hindi ko alam kung saan kaya to dito. Booking. Alright. Doon sa unahan. Dito siguro to dito.
Grabe. Ay, ito dito. Sirado mga kabay, hindi tayo pwede. Sirado. Pick up sana ako dyan banda.
Saan, sir?
Pick up sana ako pasahero pero sirado eh.
Saan dito?
Oh, itong kalye na to.
Kantong yan? May daanan naman daw.
Oh.
May daanan dyan o pag ganun ka.
Doon na lang ako, baka hulihin tayo dyan. <laughs> Okay, mga kabay. <laughs> Sirado, so bumalik tayo rito mga kabay. Ayan ah. Diyan kinikilo yung mga truck mga kabay bago sila umalis. Ayan, alright. Ayan, tignan mo may mga container mga kabay. Ayan, ah, walang laman. Walang laman. So dito tayo. Ay, one way to, one way. Dito tayo, one way. Baka tayo madali rito mga kabay. Alright. Nandun pa yung pasahero ko. Ngayon, dito tayo kakaliwa mga kabay. Mahirap na. Baka sumunod tayo sa batas. So baka tayo ay matikitan mga kabay. Alright.